Kung constipated, di makatulog, mahina ang pananaw. Kaya naka yung mahinang pananaw din eh? Adayo, di pa panunod na? kagadayo dayo, titingin na. Ayan guys, so, bibibenta kami ng DXN products kapi. Sir, o a hyper acidic, oh, uh, -acidic. ko na na. Nagitay nga eh, ibagamon. Sobrati acidic, ibagbagit tayo. anya di really rin acidic, alak. Uh, soft drink diyan. laging may singaw yung dadyan tapi uh, mabitak mo ko at so, di singaw kung nakayo ka dada lang maikabkabing uh, bad breath naangot iti uh, sangaw tayo so dati ito ito ni sign simstone sa pulon is cancer mapikturan pa iti puso Oh, no naman bilang datay kada sakit ti puso tayo, wino high blood, dahil high blood kaya iso ajay uh, kwa na palot iti daras. sa so, so, kuna kung Kaya kahit no, dahil iti, iti, doktor nga maintenance, ituloy kailangan nga ag maintenance. Mm -hmm. Tapno iti kasta, adi, basit nga urat, mapalawa na iso nga magna iti ang napanya, baby. Uh, mapiktaran iti liver ni Lolo. Now, isa ato na agreed ay yellowish, cord vision, May, masakit sa